Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabi ng sugo ni Allah sallallahu alaihi wasallam, kapag nagkasalubungan ang isang mananampalataya sa kapwa mananampalataya at sila ay nagbatian ng assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sabay ng pakikipagkamayan o shaking of hands, ang kanilang mga kasalanan ay pinapatawad ni Allah katulad ng paglagas ng mga dahon sa puno nito. Allahu Akbar. Isang practice ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na marami sa atin ay pabaya. Biruin mo, babatiin mo ng salam, makikipag-shake hands ka. At habang kayo ay nagkakamayan, ang inyong mga kasalanan ay pinapatawad, katulad ng paglagas ng mga dahon mula sa puno nito. Subhanallah. Kaya kapatid, kapag may nakasalubong ka na kapatid mo sa pananampalataya, kunin mo ang kanyang kamay, batiin mo ng salam, at lahat ng pwede mong sabihin na mabubuting salita ay sabihin mo. Halimbawa, kamusta ka na kapatid? Nabalitaan ko, nakapasa sa board exam yung anak mo. Congratulations ha. Masya Allah, nakapagpatayo ka na ng 4 na branches sa negosyo mo ha. Pwede ba mag-apply? Dagdag pa riyan, nabalitaan ko na promote ka sa trabaho. Allahu Akbar, karapat dapat ka nga dun kapatid. At kung binulungan ka na ng syaitan, itanong mo yung artistang ganito, yung showbiz, yung ganito, ganyan, negosyo, stop na. O sige kapatid ha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ganyan kapatid, kapag nakasalubong mo ang kapatid mo, batiin mo siya ng salam, makipagkamayan ka, samantalahin mo ang pagkakataon, at pagkatapos magpaalam na. Tandaan mo, ang inyong mga kasalanan ay pinapatawad ni Allah katulad ng paglagas ng mga dahon mula sa puno nito. Yan ang sinabi ng sugo ni Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.